Magandang gabi, mga kapatid. Ako si Faith Del Mundo, TV5 News Correspondent, at nandito tayo ngayon sa Tanza sa Navotas City. At ngayon nga ay dito nga sa Tanza Dos, kung makikita nyo ay mababa na nga yung tubig. Pero kaninang tanghali, eh dito pa yan, lagpas pa nga yan sa bewang. Pero dun sa may looban, kung makikita nyo, meron pa rin nga mga bangka na nakaredy dito. Dahil sa may looban, eh lagpas tuhod pa rin nga yung taas ng level ng tubig. Pero dun sa Tanza 1, kung makikita nyo, sa Tanza 1 naman, eh kanina nga rin, eh dito sa bewang na. At umabot pa nga raw yan ng hanggang dibdib nung mga nakaraang araw. Pero sa mga oras na ito, ay tingnan nyo, ay gutter deep na lamang yung taas ng baha dito. At passable na nga rin yan sa mga light vehicles. Ayon nga sa otoridad, ang dahilan ng pagbaha dito ay meron pang high tide at yun ngang navigational floodgate na nasira. Yung kasi ang ginagawa ng navigational floodgate ay hinaharang nga niya yung tubig galing dun sa dagat papunta nga dun sa river. At isa pa nga dyan, yung malakas na buhos ng ulan na dala nga ng habagat. At yun nga rin, at kaya nga inaasahan nga nila na sana nga raw yung navigational gate na yan ay magawa na sa lalong madaling panahon. Tinataya nga na nasa 30,000 yung residente dito sa Tanza 1 at sa Tanza 2. At yan muna nga yung latest mula dito sa Navotas, Faith Del Mundo, News 5.